At yan guys, ang ating solar charge controller. At meron pa tayong three bars battery charge. Ito guys ay umaga na. So ibig sabihin guys, uh, napailaw na natin siya ng buong gabi pero meron pa siyang three bars. Di pa siya nalulobat, no? So na full charge siya kahapon, yung ating battery na full charge. And ngayon, panibagong araw. So may panibagong uh, pag-asa ulit para ma-full charge to. Ayan guys, oh, yung ilaw natin, no? Ayan, oh. Diba, liwanag dito guys, no? Kahit na uh, hindi kami gumagamit ng ilaw ng kuryente. Yan, tips guys para makatipid. Gamit tayo ng solar, no? Mas maganda yung mga malalaki na, no? Kaya lang mag-i-invest tayo ng malaking pera din. Ano, kung gusto ninyo D I Y, magbili kayo ng maliliit na solar, tapos ayun, gawin yung ganito, no? Lagyan nyo ng battery. So ito pala yung laman niyan. Pakita ko sa inyo, ha. Yan. So yan pala yung laman niyan, no? So may electrical tape pa, <laughs> di ko pa nilagay sa loob. So meron tayong uh, four A H na battery. At ito naman ay twelve. twelve A H battery, Motolite, twelve volts. twelve volts yung dalawa guys, ping parallel natin. No? So pwede siyang i-parallel. Magkaiba sila ng brand, pwede, magkaiba sila ng size and E H. No, pwede sila ipag-parallel. Pero meron talaga tayong uh, dapat, no, sundin yung pag-parallel na parehas mismo yung brand at parehas yung uh, E H at magparehas yung ano nila, voltahe, ano? So yan. So ganun dapat ang parallel. Pero sa ngayon, ito lang muna. Ay, ito yung mga luma, luma na gamit na, na ginamit natin, no? At naka napaka napaka napakinabangan pa, no? So yan. Ayan, no? So nilagyan na rin natin siya ng adjustan. Ang balak pa natin dito guys ngayon ay magdadagdag tayo ng electric fan, no? So ang ceiling fan ay ginagamit ng aming mama paggabi habang, habang natutulog, no? So balak din natin na palitan yun ng solar, no? Para magdamag, walang gastos sa kuryente, no? So yung gagawin natin ngayon, uh, sa sunod, kung may pagkakataon, kung loloobin ng Diyos, no? So yun guys, yun lamang ang ating setup ngayon. Thanks for watching.